Samantala, kasunod ng warrant of arrest na inilabas ng Davao Regional Trial Court laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy sa kaso nito ng child abuse, hinimok ni Senator Robin Padilla na sumuko na ang pastor. Mas makakabuti raw kasi kung magpapakita na ito para na rin maiwasan ang paglaki ng usapin. Umaasa si Padilla na magiging mapayapa ang mangyayaring pag-aresto kay Quiboloy lalo't may mga members ito ng KOJC na masasaktan. Kumbinsido rin ang mambabatas na may halong politika ang issue kay Quiboloy, kaya naman pakiusap nito sa mga ahensya ng gobyerno at sa mismong Senado na huwag idamay ang relihiyon.
Kung politika ang issue natin kay Pastor, wag natin idamay yung religion. Kasi wag, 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 never nating itatouch ang religion. Nakakatakot yan na pakialaman natin. Sana, yung mga ganitong bagay, wag na nating palakihin ba. Yung mga supporter ni Pastor, natural lang di silang makapagsalita dahil sa kanila, pakiramdam nila, naapi yung kanilang pastor. Wag lang sana, pakiusap lang natin dito sa mga kaibigan natin, maging kalmado po kayo. Hindi solusyon ang karahasan. Kung ano man ang mangyari, sumurrender man si pastor o mahuli, sana walang karahasan na mangyari.